Matapos mag-post ni Peace and Order Czar at Vice Mayor Herlo P. Guzman Junior na hahabulin niya at pananagutin ang mga gang leaders na patuloy na nangre-recruit ng mga kabataan, ay pinabulaanan nitong gang members ang dalawang mga menor de edad na mga estudyanteng nasangkot sa gulo sa bayan na naipost sa social media. Batay sa huling ulat ay pinagtagpo nito ang dalawang estudyante kasama ang kanilang mga magulang kung saan napag-ayos na rin ang mga ito. Inihayag ni Kabacan Municipal Police Station Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel April Lou Palma, na mula sa magkaibang eskwelahan ang mga estudyante at napag-alamang dahil sa love triangle ang sanhi ng alitan ng dalawa. Nakatakda naman silang sumailalim sa interbensyon ng Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D O upang sila ay gabayan kasama ng kanilang mga magulang. Hinikayat naman ni Vice Mayor Guzman ang publiko na huwag basta-basta mag-post sa social media upang hindi ito magdulot ng kalituhan at alarma. Humingi ang Vice Alkalde ng paumanhin ukol sa post nito kaugnay sa mga gang sa mga paaralan. Gayunpaman, tiniyak pa rin nito na hindi sila titigil na tiyaking walang mabubuong mga gang sa bayan ng Kabacan. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.